Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po. Ang lulutuin natin today ay napakasimple po. Ito po ay ang pinaksiw po na bangus. Ayan, mayroon po tayong dalawang pirasong bangus. Ayan po, nakat ko na at nalinisan ko na rin po. Ayan po ang ating sibuyas, bawang, meron po tayong sili at luya. Andyan po ang ating tubig, ang ating asin at ang ating suka. Andyan din po ang ating gulay, andyan po ang ating okra at ang ating pong uh, talong. Yan po ang ating mga sangkap sa ating paksiw na bangus. Ayan po, paghalu-haluin ko lang po ito ng minsanan. Ganun lang po kadali. Ayan, ilalagay ko na po ang ating bawang, sibuyas at ang ating sili. Ipaibabaw ko po ang ating mga gulay. Ayan na po, naihalo ko ng ating mga ingredients po, ang ating bawang, ang ating sibuyas, ang ating luya, ang ating sili po. Nilagyan ko na rin siya ng asin, suka at konting tubig po. At ipaibabaw ko na rin po ang ating gulay, ang ating pong okra at ang ating talong. Ayan na po, nailagay ko na ang ating mga gulay. Ayan, isasalang na po natin. Ayan na po, nakasalang na po ang ating uh, bangus. Ayan po. Ayan na po ang ating uh, paksiw. Ayan, pinapadry ko lang siya. Ayan na po ang ating uh, paksiw po na bangus. Ayan. Nilagyan ko po siya ng konting olive oil. Ayan. Padry ko lang siya ng konti. Ito na po ang ating finished product po. Andiyan na po ang ating uh, pinaksiw na bangus. Ayan. Kainan na.